Ate Telma.
Naghahanap ka ng masamang kwento, ha?
<laughs>
Andiyan ka na naman!
Sito.
Kailangan ayusin ang nasira.
Ayan.
Aray, ang sakit!
<laughs> Ayos eh.
Anong aayusin? Walang aayusin.
So, syempre, kunyari, inaalagaan niya ako rito. Naghahanap siya ng payong. Hello, yung mga sweetheart! Ayan, nandito tayo ngayon sa set ng Cruz versus Cruz ng G M A. Ayan, oh, nakakuha siya ng payong. Opak.
Chan!
Uh, ayan na. Nag-YouTube ka ba?
Yes po.
Meron kang channel?
Wala po eh. <laughs> Before.
Wala. O, naku, panoorin mo to sa vlog ko, ha.
Ay, opo. Support.
Oo, support, support tayo. Para makita nila yung kung ano nangyayari sa likod ng Cruz versus Cruz ng camera.
Camera.
Ayan, tama. Yan ang ating audio boys. Kaway-kaway! Eh, ayan, oh. Anong sabi mo? Yan ang cameraman namin. <laughs> Oo, Diyos ko, sumunod. Ano ba yan? With Mir, the birthday girl. Ah, oh yes. <laughs>
Okay po, rolling in five, four, three, two, action!
Balik-damit po ito. Balik-damit mo. eleven three nine.
Palit damit daw po, Miss V, Ate Telma.
Ah, nagpapalit
Naghahanap ka ng masamang kwento, ha?
<laughs> Talagang susundan ko kayo.
Sisiraan mo kami, ha? Mabait tayo. I love you, Lord.
<laughs> Wala.
I love you, Jesus.
<laughs> Si Raulo. Walang pa tayo, bahala na. Oy, payungan niyo yon. Sos. So ngayon, babalikan na naman natin yung ating linuluto. Oo, mag-i-spaghetti tayo for today's video. Kasama of course ang mga uh, kasama namin dito. Ayan.
Hindi, work only. Eh, syempre work lang naman.
Anong work only?
Kung hindi ka makatitig sa akin,
Ba't, bakit pag kailangan ba magtrabaho pag tumititig?
Ah, oh, bakit?
hindi, kailangan so communicate.
Oh, ba't hindi? Ayaw?
Huwag na ho natin ano, sirain yung mga ano, ekwa.
Hindi.
Bakit ano ba?
Kailangan ayusin ang nasira.
Ayan.
Aray! Ang sakit!
<laughs> Ayos eh.
Anong aayusin? Walang aayusin.
O bakit sabi mo may nasira?
Oo.
Ano yung nasira?
May nasira, sinabi mo kanina, kaya dapat ayusin yon.
Ano yun?
Wala, wala. Ayoko anuhin yung mga bagay na.
Ay, tinatawag.
Pag-usapan natin.
Babalik.
Ka lang.
Yes, ay umalis.
Yes.
Trabaho lang sa setup
Alam mo, ang tamis mo ngayong birthday mo.
Hindi.
twenty-seven ka na. Wag mo.
Oh, maraming realization na dapat wag maging tanga kung kani-kanino,
Oo.
Ano?
ene-ene.
Ah, talaga. Ah.
Mulan!
Oh, di ba? Yan. Kasi mag-i-spaghetti kami. Ay! Oh, naku, Diyos ko naman, nakita. Ito talaga yung tunay na pagkain. Oh, extra rice, please. <laughs> Oh, magtatawag ka na ba? Ano ba on the set na?
Yes po. On the set na po tayo.
Kasali, hindi ako kasali dyan. Kasali ako.
Kasama ko po.
Para kay Jeffrey?
Oo.
Ah, gusto ko nga tulungan na kita. Ako na maghahalo niyan.
Ay, naku ate, wag na. Ayaw ng Kuya Manuel. Gusto niya siya lahat ang gagawa. Ay, masarap daw!
Ganun pa rin.
Talaga?
Ate, masarap ang alin.
Walang pinaiba yung lasa.
Masarap.
Ano siya, Gida?
Ay,
Ikaw na lang mag-taste, ano,
alam mo ate, ang sabi niya para sa'yo lang daw yan.
food tasting. Sa akin lang. Kasi ayaw ko kasi hindi pa luto.
Hindi pa luto, oh my God.
Ito na green na yun.
Malakas ang tiyan ko.
Didang.
Tiyan ko.
Didang. Oh, iba ang tunay na Missus Cruz.
Aha.
Yes, ang bango na.
The aromatics.
Iba, dapat, ayan ang ayan ang talaga. Diyan na. Diyan na puputok ang sugar ko eh. <laughs> Sa pagkain ng pasta talaga eh. Iba talaga pag mabuti kang tao eh. Pag hindi kasi, lumilipas lang eh. <laughs> Ayan na yung hotdog! Ang sarap yung hotdog na yan. Ayan na! Ayan, okay na daw, sabi niya. Hindi ko lang siya pwede talagang ipakita. <laughs> I love it! Tapos ready na ang pasta.
So, chicken naman ang
Yes, frying our chicken. Grabe, kiddie party talaga <laughs> tong party na to.
Ano naman?
Ano, ay, ano ba?
Nahuli mo na naman.
<laughs> Nahuli ko na naman. Ano ba yan?
Dalawa lang,
Ano sinasabi mo?
Ha, wala. Wala, sama-sama ko na sa vlog mo. Yung mga nag-idol sa akin, wala na.
Wala na, malamang lumipad na sila.
Lumipad tayo na nila.
Ayaw na nila.
Kasi talaga, siya ko nagtitikim.
Oo. Tinapon na nila yung mga notebook nila ng Twin Hearts.
<laughs>
Ang tanda.
Bakit ikaw tumikim? Ako yung titikim eh.
Di ba? Oh, eh, tsaka tingnan mo, nakita mo yung sipsip, yung ayaw magpaano, ayaw mag-share.
Ang sarap! Sarap!
Oh my
Ikaw titikim?
Grabe.
Napakasarap.
Patikimin mo naman yung kapatid mo.
Di ba isa per serving?
Eh, pa lang ako.
Hoy, umepal ka, sige. Pag sa fry. Sa fry ikaw kasi luto na yung ating ano. <laughs> Oh my God. Eto, oh, ang ganda, oh. Di ba?
I miss
Kamsahamnida.
May Korean po dito. Actually, ano, kasama yan ni Miss Vina.
Ano na?
<laughs> May pakain na.
May, may pakain na?
Malapit na, malapit na.
Saan na? Di ba?
Chicken na lang ang ano.
Chicken na lang.
Kailangan maluto lahat. Oh.
Kape ng kape to eh.
Oo.
<laughs> Tapos
Maya-maya pa naman.
Thank you.
carbs, lahat ko kakainin niya.
Thank you sa ano, sa gift ni Miss Vina Kemir.
Thank you. Ay, shush, shush, ay, shush, shush. Ako lang
Oo.
Alam niyo na yung pagkain.
ba tayong lahat?
Yung pap at saka papansit.
Papansin
Pansit.
No.
hindi. Kay Miss ano yun? Kay. Kay Miss Kay, oo.
Ah, okay, okay.
Ikaw rin naman
Siyempre siya,
<laughs>
meron.
siya yung ano, nanay na kusinera natin.
Share, share, share.
Siya yung ating nanay na kusinera, si Miss K.
Correct. Oh my gosh. Yes, may pakialam. <laughs>
Halata walang magawa sa tente.
Sarap yan, tinola.
Sabi ko, sige.
Oo, pinayagan na pakialaman ang pagkain.
Ganyan magtinola si Elijah.
Hindi tinola yan.
Ah, di ba tinola?
Fried chicken yan!
Akala ko kasi tinol.
May breadings. Dapat hinati-hati.
Apat sa akin dyan, ah.
Ha? <laughs> Ano na lang? Ano na? Masama ka na naman.
Baka nasama ko na naman sa video mo, girl. Sama-sama ko dyan. Madupang na, ha?
<laughs> Kahit yung barbecue natin.
Yaman pa.
<laughs> Diyan ko, ay!
Ay!
Salamat talaga.
Yes!
Diyos ko, ang ha. Grabe yung traffic naman.
Oh my God.
Abot na abot ka, ha?
Na-traffic ka pero mi- minake sure mong darating ka nang hindi pa ano, haluto lahat.
Na, nakakain na.
Gutom na ako, magalan. Lola Sherin mo kanina.
Ay!
Ay, wait, sa meeting.
Ay, oh my God! Paborito mo to?
Oo.
O, tapo na yan.
<laughs> Tama-tama ako sa vlog mo.
Visit.
Tinapon. Ah, ba't ba? Ba't ba trip na trip mo ako?
Aba.
Wala mo akong sinasabi. Ba't nagpapan sa akin?
<laughs>
Re-react lang ako, ah.
Hi, Mir!
Super react.
Re-react lang ako, eh.
Ano masasabi mo?
Napakasarap!
Ayan, ikaw na naman ang nauna.
Ba't kumakain na naman ako dyan? Wala na akong video sa'yo na wala akong hawak na pagkain.
Eh, ready to eat na kami. Ay, si Ate Doray. Nakita ka. Oh, nandito na lahat to.
So guys, welcome here to our special dinner with Tart Carlos, kanyang pinakabonggang vlog, ang C B C.
Pati <laughs> Ayan, ayan!
Ay, sorry.
Yan. Ay, busog na po ako, busog na po ako sa papel.
Ayan! Tataas ang views! Tataas ang views!
Ay, ay, rice!
Pakita! Ayan! Oo! Oh, topless! Yung baba naman!
Ay, kanin.
Oo! <laughs> Uy, may pansit pa. May ito, oh.
Ang dami, oh, grabe.
Dali, oh. Open nyo na yan. Tapos ito, pansit Malbon.
Flower na lang.
Mm.
Si Lemon.
Happy birthday!
Bakit binata?
Birthday to you! Yeah!
Eh, Manolita, thank you, Direk.
Ano wish mo?
Anong wish mo raw?
Sana po ma-extend tayo para tuloy-tuloy.
Ah!
Pero meron, pero, pero meron pa isa, di ba? Sabi mo sa akin.
Ang wish mo, binibidyo ka niya ngayon, pero pinaasa ka niya.
Ang wish ko ay, mapanatag na yung ano ko, damdamin.
Ah! Okay, eto pa, ipang natin.
Mamaya pa daw, ma'am. Padayo.
Andiyan ka na naman!
Sit.
Ikaw ang, ikaw ang favorite subject dun eh.
Nahuhuli yung ano, yung mga subo.
Oo, tsaka, tsaka ang sama na niya sa vlog ko. Ang dami niya. Nauna siyang kumain. <laughs>
Natikman ko na lahat.